Hello guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa kwarto ni Sharina. Nag-ano kami, nag-aaral. Ayan. Since homeschool nga sila, so wala sa schedule yung ano, pag-aaral namin. Minsan nagsisimula kami mga eleven, eleven to eleven thirty. Ayan, tas natatapos kami mga five. Hindi talaga ano yung parang regular kasi minsan umaalis kami. So, yung ginagawa namin, um, pag-aalis kami, hindi kami mag-aaral the whole day. Halimbawa, buong araw kami wala, the next day na. The next day na uli. So, sinabi ko kay Aj, sa anak ko na, ano, yung gagawin, Friday wala kasi every other Friday kami umaalis papunta sa doktor. So, ayun. Pero minsan, kino-cover niya, nag-aaral pa rin siya pag andito kami, pag di aalis. So, para sa ibang araw, pahinga siya. Yan. Si Aj, mas mabilis siya natatapos. Kasi, sabi ko, kung gagawin mo ng mabilis yung schoolwork mo, syempre maaga kang matatapos. So, hawak niya yung oras niya, tapos nakakapaglaro na siya after. Kami ni Sharina, kasi kailangan ko siyang tuturuan, pabantayan. So, yan, medyo mabagal. Kasi, may, syempre may mga break in between din. Kakain kami o magluluto ako. Ganun, mag-snack kami. So, minsan lalabas kami, pupunta kami sa garden. Depende din sa ano. Ayan, depende sa mood namin mag-ina. Kasi kami talaga yung ano, madalas magkasama. Ngayon, nagaga, ano lang siya. Naglalaro siya. Sa part yan siya ng ano, curriculum nila, typing. Tapos natapos niya na lahat. So, sabi ko mag-games siya. May mga games doon, so pinapalaro ko siya. Ayan, ganyan siya. Yan yung estudyanteng nakahilata. <laughs> May desk naman siya doon. Alam mo yung ano, mga kalat niya dyan. Liligpit. Tapos andito siya sa kama niya nakahilata. Eh, pag tinatamad na yan siya nakaupo sa desk, lilipat dito sa bed. Pahiga na, malapit na. Mamaya naghihilik na yan. Lalo na pag pinapabasa ko, Diyos ko. Naantok siya, hikab ng hikab. Yan. Tapos ililipat ko ng posisyon. Sabi ko doon tayo upo, kaya sa labas. Yan. Para mawala yung antok niya. Pero minsan, hayaan ko lang siya dito siya sa bed. Kasama yung mga animal niya. Animal niya. Mga stuffies niya. Yan yung ano niya. Mga kasama dito sa kwarto.
Naglaro siya. Napapagod din, pero hinahayaan ko din siyang ano, hindi ko siya pinupush masyado kasi syempre nakakapagod niya naman mag-aral. So, hinahayaan ko lang siya kung ano yung kaya niya. Kasi medyo late yan siya.
Ah.
So, ayan. May ano din siya, may marami siyang online eh. May typing, um, dalawa yung math niya, reading, language, may social study, science. Hmm, marami siyang ano. As plus the books, papers, activities. Ay, nako, Diyos ko.
Ah.
Kakapagod. Ako yung napapagod. <laughs> So, ayun. Yun lang kayong chika ko ngayon. <laughs> Yung buhay ng homeschool.
Ah.
Tatanong sila, madali ba mag-homeschool?
I stand
Ano ba yung pro and cons? Maganda kasi hawak mo yung schedule mo. Pwede yung kayong umalis anytime nyo gusto. Yung cons talaga is kailangan ng mahabang pasensya. Sobrang pasensya, as in unlimited, ganun. Kasi kung hindi ka pasensyosa sa bata, mag-aaway kayo lagi. Yan. Kaya wag i-push masyado yung bata. Yan yung sasabi, masasabi ko lang talaga. Huwag niyong pipilitin. Kung gusto na magpahinga, payagan niyo. Kung ano, bukas naman o kaya mamaya naman, sige lang. Kaysa naman, stress kayo pareho. Yeah. Kasi nag-away kayo. Kasi ayaw niya na, tapos pinipilit mo, di ba? So, yun. Mahabang pasensya talaga ang kailangan. Ganun. Lalo na sa medyo mahina sa ano, sa academics na bata. Nako. Tas, kasi tas may, maiksi yung pasensya mo. <laughs> Baka mahataw mo pa yung bata nang wala sa oras. So, kung mag-homeschool ka, pag-isipan nyo talagang mabuti. Ayan lang yung masasabi ko. Kasi it takes a lot of courage and patience and determination, charot, para magawa tong ginagawa namin. Hindi siya madali. Hindi talaga siya madali, promise. Yan. Pero masaya. Kasi yun, lagi kami magkakasama lang. Ganun lang. Lagi lang kami andito sa bahay, sa beach, punta saan. Yan yung buhay namin. So anyway, yun lang yung chika ko for today. Thank you for watching, guys. Ayan. Wala pang suklay. Naantok na ako. Yan. Bye!